Ang question ngayong araw ay, ano ang Jainismo? Ang Jainismo ay isang relihiyon na itinatag ni Vardhamana Mahavira na tinatawag ding Mahavira. Katulad ng Budismo, layunin ng Jainismo na wakasan ang pagdurusa at makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng pagtalikod sa makamundong bagay. Ipinangaral ni Mahavira na ang tanging paraan upang makalaya mula sa siklo ng kapanganakan at kamatayan ay ang pagsasakripisyo at pagtalima sa tamang pamumuhay. Ayon sa kanyang turo, may tatlong pangunahing hakbang tungo sa kaligtasan. Una, wastong paniniwala. Ikalawa, wastong pag-uugali. At ikatlo, wastong pamumuhay. Binibigyang diin ng Jainismo na ang labis na pagnanasa ay nagbubunga ng kasamaan at kamatayan. Ang sino mang nagnanais makawala sa siklo ng muling pagkabuhay ay dapat umiwas sa anumang anyo ng pagnanasa. Para sa mga Jain, mahalaga ang ahimsa o di pananakit, sapagkat sa pamamagitan nito ay natatamo ang tunay na kalayaan at kapayapaan. Sa pamumuno ni Mahavira, nahati ang Jainismo sa dalawang pangunahing sekta, ang Digambara o Skyclad na mga kasapi na namumuhay ng walang saplot bilang tanda ng ganap na pagtalikod. At ang Shvetambara o white-clad na mga kasapi na nagsusuot ng puting kasuotan. Bagamat magkaiba ang kanilang pamamaraan, pareho nilang pinahalagahan ang disiplina, pagtalima sa relihiyon at ang prinsipyo ng ahimsa. Sa kasalukuyan, nananatiling buhay ang Jainismo sa India at patuloy na isinasabuhay ng kanilang mga tagasunod ang mga aral ni Mahavira. Kilala sila bilang mga taong may simpleng pamumuhay, matindi ang disiplina at bukas ang pag-iisip sa kapwa.